Hello po, ayan mga kapatlin lovers natin. Ayan po, ito po muna ang ating update ngayon. Ang aking pong anak ay nag-birthday, debut po niya ngayon. At yun po sa kasamang palad, eh, wala po kami ng asawa ko sa Pilipinas. At ayun nga po, simpleng celebration lang po ang naganap kasi talaga pong gipit na gipit tayo. Wala po tayong pambonggang handaan. Ah, hindi naman po sabihin na ano, na walang-wala talaga, kahit papaano po ay meron pong naidaos ang birthday ng ating anak. At yun po yung pinakamaganda, pinagtulong-tulungan po ng mga kapatid ko, ng pinsan, ng pamangkin ko, ang pag-celebrate ng birthday ng aking anak. Ayan, natutuwa naman po ako sa kanya kahit po kami ay nasa malayo is marami po ang nagmamahal sa kanya at sumusuporta. Kaya ayan, todo pasalamat po ako sa mga kapatid ko. At ayun nga po, at ang dami rin pong mga bisitang pumunta at mga kaibigan, kaklase niya. At natutuwa po ako sa aking mga nakita na kahit papaano po ay lumigaya ang aking anak kahit wala kami.
Makikita naman po natin na mangayak-ngayak ang aking anak sa katuwaan kasi yan pong handa na yan, yung celebration na po na niya na yan, ay hindi po niya inaasahan, yan po ay hindi po niya alam. Galing po siyang school, pagdating po ng bahay is ayan ang nangyari. Surprise na surprise po siya. Kaya talagang natutuwa po siya kasi nung nakaraan, ah, nakaraang taon, ayaw din po niya maghanda kasi nga iniisip niya, ah, unahin muna yung mga dapat unahin. Pero ayan po, ginawan pa rin namin ng paraan na aking mga kapatid para po siya ay sumaya. At natutuwa naman po ako dahil nandyan ang sobrang supportive po yung dalawa kong kapatid na yan. Yan po ang nagpipicture na iyang pin, yung nagpapapicture na yan, ayan po yung dalawa kong kapatid dyan sa Pilipinas na malapit sa aking anak. At ayan po, uh, picture taking sila kasama ng kanyang mga classmate. Siya nga po pala ay nag-aaral sa God three, ayan, International School. At iyan po, graduating na po siya ng K to twelve ngayon. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta at sa lahat po ng mga, uh, nakaisa, nakaisaya sa birthday ng aking anak. Sa, sa, sa mga busy at nag-effort, yan, shout out kay Rosemary Joy. Siya po ay pinsan ng aking anak, anak po siya ng aking kapatid. Siya po yung nag, uh, uh, nag, an, ay arrange yan. Talaga pong ginawa po niya ang paraan. Ayaw po talaga maggaw ng aking anak kahit anong gawin. Pero buti na lang po at napilitan pa rin kahit papaano po is eighteen na siya, nadama rin po niya kahit papaano na dalaga na siya, kahit papaano po is, uh, nairaos ng maayos ang kanyang kaarawan. Talaga pong ako'y natutuwa dahil po Sa nakikita ko is, ah, napakasaya ng aking anak. Yan nga po pala yung aming munting tahanan. Yan yung mga handa na niluto nila. Nag-prepare na sila. Yan, marami-rami din po yung kanilang naluto.
Ayan.
At hindi kasya sa isang table.
Ito na,
Kaya po, yan, nagpe-prepare dyan sila. Ayan, yung unang preparation nila is yan po yung ginawa nila. Ah, makikita natin na talagang busy-busy sila. Ayan, nakaluto na ng Shanghai, nakaluto na ng apritada kasi merienda with the dinner po yung ginawa nila. May kanin din po, may kung ano-ano pang niluto, may isang buong <laughs> manok na kahit papaano day para may lechon.
ganda ng ano, no? Combination.
Sabi niya po kasi ng anak ko ay sa graduation na lang siya babawi kasi ipipisanin na lang para isang gastusan.
Combination. Ito pala yung ano, Ayan o.
Pero ginawa ko pa din po na, ah, handaan siya ngayon kasi siyempre deserve naman po niya gawa ng eighteen years old na siya. Yung pong pagpiprepare nila dyan, eh wala pa po dyan yung anak ko. Kaya ayan, yung isang buong <laughs> manok na pinakuluan sa Sprite at, ah, fried chicken po siya. At niya natutuwa po ako, talagang busy-busy yung mga kapatid at pamangkin ko dyan. Kaya tuwan-tuwa sila kung ano po yung mga nakita nila.
Mga punong abala.
At yan, naka-arrange na, naka-ready na nang dumating yung aking anak.
Ito, oh, magluluto ng sauce.
Kaya surprise na surprise po siya. Ayan, magigisa muna ang isa ng spaghetti sauce. Wala pa pong lutong spaghetti sauce. Yung po palang palabok ay pinaluto lang namin kaya po madali ang naluto.
Yung, yung mga pahuli-huli, bahala sila, no?
Ayan, iisa lang po kasi ang gasol kaya talagang unti-unti lang po ang pagluluto at natapos din naman po agad, ah, saktong-sakto po sa hapunan at, ah, merienda na din kasi five, five o'clock nag-start kasi yung anak ko ay, ah, nagpasok uh, siya three thirty po yung uwian niya, kaya yan, pagdating niya ganyan na po.
Tayo, uuwi na sila padating pala. Kanina pa kami dito eh, uuwi na kami. Ay bakit eh? Tayo naman yung nag, ano, nag, uh, punong abala. Eh di bahala sila dito mag, ano, mahuli.
Yan po yung aming <laughs> munting tahanan dyan sa Pilipinas.
Mahuli sila sa hugasin.
Ayan, salamat po sa lahat at, ah, talaga pong abalang-abalang mga nag, ah, magso-surprise sa aking anak.
At least may kakainin na sila pagdating mo.
Nakita po natin na talagang, ayan, talagang desidido sila na mapasaya ang ating anak saan-saan may nakakalat. Pero mamaya naman po ay arrangement na yung ginagawa nila. Ayan, habang nagluluto is tulong-tulong sila nag-a-arrange. Talagang sobrang supportive ang nangyari ng
Tawag.
nakikita natin talagang ako'y, ako'y kahit sa video lamang ay natutuwa. Talagang ako'y nagpapasalamat kasi hindi ako makapaniwala na umidad kami na ganito, na may dalaga na kami.
Kasi tinitingnan ko muna.
Parang ganun pala kaano ang feeling na may dalaga na agad kami sa ganitong edad. Ayan, ako po ay thirty-seven years old pa lang at ang aking asawa ay thirty-eight. Tapos may dalaga na po kami ngayon. Yung pong kasunod niyan is fifteen years old at sumunod naman yung eleven years old. Yun po ang tatlo naming anak. Wala nga po pala dyan yung fifteen years old kasi nasa lola niya sa Mindoro. Ang magkasama po dyan sa bahay, yung anak kong yang pong dalaga, yung may birthday, at saka yung bunso ko na eleven years old. Sila lang po dyan sa bahay. Talagang sinurprise nila hanggang pagbaba ng hagdan ay talagang nakabidyo pa talaga. Nakikita natin na talagang ito po yung pinsan niya na sobrang close niya. Close friend sila talagang kahit ayaw niya ay mapipilitan siyang gawin kasi siya po yung natulong lagi dyan sa kanya at siya po yung, ah, gumagawa lagi ng paraan para tumulong sa kanya sa mga project, sa mga kailangan gawin at kung ano po yung hindi niya alam na dapat na intindihin o ipaalam, siya po yung nagga-guide, nas nakikinig po siya.
Ganda ng ano, no? Combination. Combination. Ito pala yung ano, natakloban. Ayan o.
Kaya yan, nagpapasalamat po tayo kasi kahit papaano is nandyan sila. Ayun naman yung bunso naming kapatid, talagang abalang-abala sa kanyang pagluluto.
Pang
Makikita natin na siya halos lahat ang nagluto dyan kasi yung iba po kasing mga kasamahan nila ay hindi po nakarating agad ng maaga gawa ng, uh, may pasok po.
ah,
Kaya ayan, todo pasalamat po sila gawa ng, uh, nandyan naman mga busy ang lahat.
mga punong abala. Ito, magluluto ng sauce.
Nakikita naman natin kung gaano siya kasaya.
So,
Ayan. At yun lang po yung ating update sa ating, uh, video ngayon.
yung, yung mga pahuli-huli, bahala sila, no?
Nagpapasalamat po ako at talagang nandyan kayo palagi sa aking anak.
Tayo, uuwi na sila padating pa lang.
Maraming salamat po ng marami and God bless po sa ating lahat.
<laughs>
At ingat po tayo. Advance Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat.
Kanina pa kami dito eh. Uuwi na kami.
At so ayun na nga po, idadagdag ko rin pala po yung update sa ating PathLin Lovers.
Ay bakit eh? Tayo naman yung nag, ano, nag, uh, punong abala.
Ano, ah, marami po tayong i-update mamaya dahil po sa nakuha nating komento at sa ating pong, ah, nakachat na ating idol na uh, Sir Ricky Man at si Sir Patrick Bolton.
Eh, di bahala sila dito mag, ano, mahuli. Mahuli sila sa hugasin.
Ayan, kahit papano po ay nakareply siya sa atin, i-announce ko po mamaya kung ano po yung, ah, gagawin niya at kung ano po yung dahilan niya kung bakit hindi po, hindi po siya nagpapakita sa ngayon.
At least may kakainin na sila pagdating, no?
Wala po siyang, ah, update sa social media. At i-update po natin kung ano yung totoo, kung ano man yung gagawin niya at kung ano man yung ginagawa niya sa kasalukuyan, kung ano yung plano niya, kung may trabaho ba siya o wala. Lahat po natin yun ay gagawin. At talaga pong ako'y naiinis dun sa isang nagko-comment dyan na, uh, pinapakialaman daw ng mga PathLin Lovers fan yung desisyon na kung ano yung meron si Patrick Bolton at Sir Herlene Nicole Budol.
Buti tinitingnan ko muna.
Uh, pa-, para lang po malaman mo, hindi po namin siya pinapakialaman. Kami po ay humahanga sa kanya at naghihintay sa kanya. Yun po yun, mamaya po i-update natin at bukod po yun sa ating update. Okay po.